Magandang magandang hapon po mga kaibigan. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat sa iba't ibang dako ng ating bansa. Ganun pa man dito po sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong aga, udto, hapon sa tanan. Yan. Dalawin natin ngayon ang ating tinulungan na kahit anahaw na pagawan dahil nanganganak ang kanyang asawa. Yan, malaking tulong daw po ito para sa kanila. Magandang hapon!
Hapon po.
Ayan po, may bubong na oh.
Bukas po dadalhin yung kumpletong anahaw na lahat.
Nag-umpisa na pala siya. Ha?
Bukas dadalhin lahat ng kumpletong anahaw.
Bali ilan lang to?
Ano lang po yan? Sa 100 lang yan. Bukas pa po. Bali 400 pa may bububong dyan.
Ilan?
Bali 400 daw po.
400 na?
Anahaw.
Ah, 400 na anahaw. Tulog na tulog si bata. Anong ano mo dyan? Ganyan lang yan.
Ano po?
Ganyan lang yan, ano, ganyan lang yan. Wala nang tali.
Wala na po. Ganyan na po yan.
Ah, ayos naman pala eh.
Ipit-ipit.
Oo, ipit-ipit lang.
Bukas.
Ah, yung kawayan doon, ginamit mo na dyan.
Yun na po yun. Yung pahaba-habang gano'n.
Ay, maganda. Okay na rin yan.
Ako po nangunguha nung ganun at pang tuliras.
Oo, oo. Okay na rin yan. O di bago manganak ay makakaano ka na.
Tapos na po yan. Matatapos na yan.
Bago manganak ay matatapos ng iyong, oo.
Bukas po idadali na yung ano.
Edi ibig sabihin kulang pa ng ano, 200. Mga 400 para kasi parang malaki ata, no?
Opo.
Mas malaki, parang malaki yata ngayon.
Gagawa pa ito ng kusina. Dito ang kusina.
Ah, dito ang kusina mo. Gagawa ano pa ng parang kubo-kubo.
Ayan po yung haliging dalawa. Di pa dito yun.
Ah, okay.
Ang kusina.
Kumbaga dito na yung pinakakusina dito. Oo, isa na pinto nito.
Dito daw po silangan. Dito po. Dito po ang pinto.
Ah, dito ang pinto.
Oh, diretso sa kusina.
Ayos. At least pag nagluto ka, hindi ka na mababasa, di ba?
Mga sira-sira ng mga nahawan, tinapal ko doon, natulog.
Oo, oo, pwede yan, pwede yan.
Ganun.
Yan, ganyan para kahit paano ay ano, ayos yan.
Yung mga sira.
Ikaw lang gumawa niyan.
Yung ano ko po, yung tito ko, saka yung tatay ko.
Oh, pambili, bahala ka dyan kung ano bibilhin mo.
Ah, sige po. Salamat po. Papandagdag ko na lang po ito dun sa ano,
Oo.
bukas daw po dadalhin yan.
Mm. Pagka magkaroon uli.
Bago mag ano yan, na bago po manganak yung asawa ko, di tapos na po.
Mm. Yan, pandagdag na lang yan.
Ako na lang po nakuha nung ganun, no, yung pang ganito.
Oo. Oo. At least hindi ka nababayad, di ba? Kaya malaking tulong din yung marunong ka gumawa, ano? Hindi ka nababayad. Kumbaga, kahit anong gawin mo kasi sa'yo naman yan eh.
Opo.
Yan nga yun. Kaninang umaga ko pa sana dadalhin sa'yo yung pera ay sabi ko mamaya na lang. Nasaan ang mga bata?
Hindi na po sa laruan, pagkakain eh, layas na.
Mm.
<laughs>
Mm. Ay, yung pandingding mo niyan, anuhin mo na lang. Basta tansyahin mo kung ano at kung para malaman natin ang kakulangan.
Po.
Oo. Anuhin mo na lang.
Pag nabubuo na po lahat yan, yan na po kasunod yung dingding.
Oo, dingding, oo. Mm.
Makikita niyo na po yan pag ano.
Mm. Bay, kahit pa paano yung pag nanganak siya may masilungan kayong maigi, saan ka pa? Di ba?
Kawawa naman po isang pati pag ano,
Oo, mahirap. Oo, mahirap. Sa totoo lang. Mahirap kumilos ang ganyan.
papasok ng
Di na maiwasan, magtatag-ulan na talaga at magdi-December na. At least, ano, kumbaga kahit maliit na kubo ay safety na kayo.
Huwag lang po mabasa.
Huwag lang mabasa. Mahirap yung mabasa ay.
Pag na ano nga eh, pag yung nadagim na naman po ang ano, pag ay ulan naman ito, ang kalbaryo natin na naman.
Oo, totoo yun.
<laughs>
Sa totoo lang. Kalbaryo talaga. Marami nga dyan na talagang nangangailangan ng ano ay sabi ko talagang ano, diskarte nga lang talaga. Ay ikaw malaking tulong yun kahit paano hindi ka na ano ng ano, di ba? Babayad ka pa. Eh, sa halip na ibayad mo, pagkain mo.
Hindi na po. Hindi na po.
Mm.
Sige, tutulungan ko na lang kayo.
Ah, natulong-tulong din. Pero yung mga kahoy, saan ka nag-ano niyan? Kumbaga, ano mo na yan?
Ay ano po dyan, po sa may ano, sa may kapatid yun, sa kapatid ko po dyan, sa Ilaya.
Oo. Ay maganda. Oo nga naman. Kumbaga tulungan.
Kaya po kinuha ko po kahapon yun, oh.
Oo, oo. Ano yan?
Ang ano, yun.
Ah, ito yung mga ano mo naman.
Ang suliras po dito yan.
Oo. Yan.
Pagpapatungan ng...
Mm. So, kawayan na lang na naman ang problema mo, ano?
Oo, meron po doon. Mga
So, ayan, oh, yung kahoy na mga kinailangan niya. Bigay-bigay din ng kanyang kapatid. Mabuti na lang. Ayan, at ito ay marunong gumawa. Malaking tulong. Malaking tulong yung marunong. So, ito, kukulangin pa ito. Kulangin pa talaga ito. At least malaman natin kung ilan pang kakailanganin.
Mga ilang, mga 3 araw po, makita niyo po, madidingdingin na po yan.
Oo. Oo, kaya nga eh. Oh, at least kahit paano ay ano man. Saka yun nga, makaraos ng mapayapa. Sabi, makaraos ng mapayapa ang iyong asawa, malaking bagay yun, di ba? Eh, ang sahig mo dito, kawayan na ito.
Opo, kawayan po yan.
Malaking tulong. Meron ka naman palang naanuhan ng kahoy, oh.
Oh, at least pagka naidingding mo yan, malaman natin ang kakulangan. Ano? Malaman natin ang kakulangan. Oh, ayan po ang ano. Ayan na siya ngayon. At atin inabutan nga ng 500. At pang ano niya, bahala na siya kung ano-ano niya dun. At sa biyaya ng Lord, kung kapag nagkaroon na naman, hindi atin naman bibigyan. Ganun lang yun, unti-unti. Sabi nga sa paunti-unti, matatapos din. Aba. Tapos ito, pagka natapos siya, gigibain mo na ito.
Opo, gigibay na po ito.
Ah, gigibain na.
Opo, gigibay na po yan. Tapos ito po, edi pwede pa rin halimbawa pag, hindi na nga po muna ako.
Ah, wag na muna ito. Sayang naman ito. Wag na muna itong kabila.
<clears throat> Kapag tapos na po, edi pwede.
Aba nga. Maganda rin pala ano, kahit anahaw ano.
Saka po maganda, malamig.
Oh, malamig. Ang iba naman yung isa, anong tawag doon?
Yung ano po, yung, oo, yung sasag.
Sa sabayan? Ah, oo.
Ay, ang ano, tawag ito.
Oo. Ay, dati yung ganyan. Ay, yun yung ganyan dati, oh. Yan.
Oo, yung ganyan po. Eh, kaso po, ano
Ayaw mo niyan? Ilang taon ang tinagal niyan?
po yan, ay mga 3 taon lang po yan.
Ah, sa bagay, mas malamig ang anahaw, kumbaga.
Opo, mas matibay po pati ang anahaw. Ito po, pag alam mo, nagbuka na ng kaunti, dali na pong maano, napupagpag.
Ah, oo. Ah, okay. Mm. Ay, di mas maganda yan.
Hindi kagaya po ng anahaw, kahit ipit-ipit lang.
Oo, oo.
Ay, ito po, kailangan ng isang palitan mo.
Oo. Mm. Mm.
Pag nasira yung isa, palitan na agad.
Mm. Basta ito ay kahit ganito lang siya, sisikapin natin na mabuo. Kumbaga unti-unti ano. At pagka isang araw at magkaroon na naman tayo ng ano, may mag-abot sa atin, dadalhin ko naman sa'yo.
Papunta nga po ako doon, kukumpletuhan ko pa yung ano.
Ah, ngayon.
Opo, para pahaba po nagbububong bukas, kinakabit na namin ito dito.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm.
Tapos sa isang araw
Bay, matibay naman ang mga nadali mo ay.
kawayan naman ang kukunin ko.
Oo. Matibay naman ang mga nadali mo na ano.
Oh, matitibay po yun, makukunat po yun.
Oo, matitibay naman ang mga puno talaga. Ay, malaking bagay. Kaya nakakatuwa din pag halimbawa ikaw talaga marunong ka magpanday, oh. Oh, isipin mo ang ganda na, ang ganda pala. Ang magandang pagkakaano. Yung ganyan kasi may tali-tali pa ano. Oh, yung ganyan, no? May tali-tali pa yan, tinatalian ba ganyan? Oh, tinatalian yan eh. Ito at least kahit paano magandang pagkahilera niya. Oo. Yan, kulang pa ng mga ano pa. So magkano pa ang kailanganin? 200? 200 pa.
Ito, apa.
So bari kumain pala ito na kumain pala siya ng 400, no?
Oh, mga 400 po.
Oh, 400. Hindi naman. Siyempre malaki din ang medyo maluwang ito eh.
Oh, kasi 200 po itong kabaak nito ay may palupa pa po.
Oo. Oo. Medyo maluwag pala itong nadali mo, no? Ayos ito. Oo, ayos ito. Kahit paano.
Unti-untiin yan natin. Sige lang, ipag-pray mo lang na mabuo ito.
Bago po mga anak, eh, di ayos na po yun.
Oo nga. Eh, kailangan yun ay para saan ba siya manganganak?
Sa district po.
Sa district.
Oh.
May PhilHealth naman yata, ano?
Hmm.
Ay, malaking bagay din. Wala kang katay ngayon.
Ay bukas po meron.
Ah, bukas meron. O, kahit paano naman pagka may katay, may ulam na, ano?
Opo.
<laughs> Malaking bagay din yung bro.
Pag-ulam.
Oo.
Hmm.
Oo, sige lang. Basta tiyaga lang bro. May awa ang Diyos. Itong iyong kahit ganito lang ang bahay ay matatapos natin yan ha.
Hmm.
At yan nga, yung dingding mong yan, anuhin mo para pagka kinulang.
Opo, pag ano po yan ay makikita naman po yan.
Oo, tatansyahin na lang natin, no?
Opo.
Oo, basta bahala ka na. Pag may nagpaabot sa atin ng blessing, pupunta agad ako sa iyo ha.
Sige po. Opo.
Pagpapasensya mo muna yung 500.
Oh, wala po yan. Malaking tulong na po.
<laughs> Pasensya mo na muna, oh, sige.
Maraming salamat po. Opo.
Ipag-pray mo na lang, oh, ipag-pray mo na lang na tayo ay kahit paano may hipuin ng Lord, ano.
Laking tulong na po ito. Opo, sige po. Salamat.
Okay, so sige, salamat bro ha.
Sige po, maraming salamat po.
Okay, sige. God bless, God bless.